O iyan mga karesponde, ngayong hapon tayo ay mag-exercise para maging physically fit. Kasi dapat kagaya nating mga rescuer is laging malakas ang ating pangangatawan para pagdating ng anumang sakuna is makaresponde naman tayo ng mabilisan. So may mga ilang exercises ako na ipapakita sa inyo, kagaya ng side straddle hoop o mas kilala ninyo sa tawag na jumping jack, 4 counts in 1-0 repetition. It depends on you kung ilang repetition po ninyo ito uulitin. At ang susunod is yung pumping. So 4 counts in 1-0 repetition din po. Kayo nang bahala kung ilang repetition po ninyo uulitin. At sa aking mga kasama mga rescuer dyan, sana laging physically fit yung ating katawan para makapag-responde tayo ng naaayon at tama. At abangan din po ninyo yung aking mga video na i-upload pa patungkol naman sa standard first aid para makatulong naman sa inyo in case of emergency, kasi dapat ligtas ang may alam.